Sino bibing tatapon sa sipag naman ng batang ito, oh. Sino yung tatapon sa basurahan?
Tita, sila tita. Yung sa labas, sa labas, yun.
Bakit?
Kalat ba?
Kakalat. Balsa mo pa doon sa ano, sipag mo naman, oh.
Kalat, kalat.
<laughs> Oo. <laughs> Kalat daw ng kalat. Wala, di daw nagwawalis. Ay, sino kayo nagkakalat? Kalat ng kalat, hindi naman kayo nagwawalis. <laughs> Wala na, wala nang kalat. Tapunin na. Marunong magwalis itong batang ito, oh. Sino kaya nagkalat dyan?
Siya nagturo sa'yo magwalis.
Mama.
<laughs> Si Mama nagturo magwalis. Ay, naku, yung apo ko ang sipag.
Sila hindi.
Sila hindi. O, Daddy, baka itapon na yung ano dyan.